Teka lang, isa pa.
2 minutes yan ah.
Game.
Yung word lang.
Ha? Ika.
Teka lang, isa pa.
Aja.
<laughs> Two. Game.
Love you.
Game.
Mamimiss ko kayo.
Game.
Masuk.
Game.
Ay.
Kaya ako nag-video, matagal.
Tama ba yan? Sige, tapusin mo.
Ano yun?
Lahat, lahat.
<laughs> Alrighty, tropa ng bad.
Wawa.
<laughs>
Ay!
Ay, kita nyo ba yan sasakyan na yan? Ha? Ay, kita nyo ba yung sasakyan na yon? Nagpapatagalan kami. Kung sino yung mga unang babagsak. Ayun, yung isa tumakbo na. Yung natira, wait lang. Yan ang mga natira. Sa pinakamaloko.
Nakalagay sa pinakalikod.
Oh, logo ng Pad Mover.
Di ba? Ay, lalagay doon. Ano?
Dapat sabi mo dito.
Ang nakalagay dyan, di ba yung logo sa likod? Di nakaganto. Yung logo. Yung top, yung logo. Di ba ito yung logo? Nakalagay din sa harapan, I'm bad.
Ah, I'm bad. Oh.
Para I'm bad. I'm bad.
Hello.
Keep the shit.
Ang haba nun ah, parang bad. Kuya, bakit bad?
Kuya, dali, magic tayo. Game. Game.
Three, click.
<laughs>
Huli.